Bo! Bo!
Ano, Rosman? Ano ba?
Unsa mo ni tinangkong?
Ay, sudanon na na.
Sino makaon sila kay amo niyaw?
Susunod sa mangutana pag si Rosmi kita eh. Alangan sino pa da, may tao pala Andrew. Ano may mga alikanto? Magkaon dyan na?
<laughs>
Ha?
Bo, pas na siguro ko ano makaon tinangkong, bo.
Asus, may papaspas ka pa nga laman, Ros. Nga no, pasaw.
Hindi kay gahapon nagalipong-lipong ko ka anemic gali ko.
Ay, sus, naunsa naman ni si Rosmi. Anemic man ang lawasa, Ros. Naunsa naman tao na, Ros. Oy, ang dalawang lawas mo.
Di kailangan. Ay, hindi. Sige lang po abi tatangkong, bo.
Ha?
Kasi sige lang po ta tinangkong.
Sige lang tatangkong, may gani sa isa ka bulan, gani may makakaon ta kaysa. Sige tangkong sa imong mata.
<laughs>
Natakaan ka nagkaon sa na?
Kag isa pa kay di do di pwede makaon na basta anemic daw ka, bo.
Sus, hindi ako sus ng lawasa na, Ros. Dili na anemic, Ros. Oy, nagmantika kas katambok anemic. Naunsa naman ni si Rosmi ni man?
<laughs> Iba na guro ato sudanon, bo.
Ha? Ngano aw?
Ay, hindi lang ko sinanay, bo, ay.
Aboy, may papindi, hindi ka pa, Ros. Naunsa naman ni si Rosmi. Oy, sa isa ka bulan, kay isa ka lang magkaon sina. Ha? Mapindi, hindi ka pala ano ni si Rosmi man.
Di man, kagaya anemic, gani ko alangan, makaon pa ko sina.
Asus, bagay gani sina magkaon kag tinangkong Ros kay tambok ka. Amo na para ma-diet diet ka.
Oh, Idog-idog lang.
Hindi.
Kamay.
No, kay maklaro kayo. Ngalapad mo nga nawong. Arte-arte pa si Rosmi do manol ni si Rosmi ba?
Hindi kay ay, hindi ko makaon sina guro, bo, oy.
Hmm? Ah, uwi kayo. Kay hindi mo paborito. Ha? Kay natakaan ka na sana sa isa ka bulan kay isa lang ka magkaon. Ang kanang adobo lagi, Ros. Adlaw-adlaw ka magkaon, hindi lagi ka matakaan.
Alo, namit man.
Kay kay paborito.
<laughs> Idog-idog lang gani gamay.
Gadas ngag lang man ang agtang ni mo, Rosoy. Lapad lang man ang naong ni mo, Rosoy. Hmm? Tahang lang ang ngipo ni mo. Ay, sige, kuha na lang ko naman tiriyon, talanay, nakapigado pa kayo.
Ate, hindi na ako mamahaw eh. Nangapi man ko gina.
Ayo, mas maayo kani kay makasib patas ang bugas gani ah. Amo gana po. Oh, ano? Ga problema naman kay di ka pamahaw. Basta magdaguok naman ang tiyan. Hindi may mutang.
Ano kay? Ano man ni pagluto bay?
Ay, sus na lang. Pwede Japon sa buwan tagaliog. Kaon ka?
<laughs> Hindi kami kumakaon.
Ha?
Hindi kami kumakaon tinangkong.
Alo,
Ano ni? Kamuti taps. Ay, ano ni?
Oh, hindi ka nakakilala. Kay talagsa lang kamo kita nay mo.
<laughs>
Gangisi lang maning lawas.
Dapat mo kaon ko sining ani nga tangkong ko tong ano ba tong pula god tapol ba.
Asa sa damo ka pa kay dito pa to sa bukid kay kwaon no. Amo pa lang paborito mo. Ari nga drill sa tukaranta. Ah. Hindi mo
Tong nami kay dala tambal to ari makanimik magud ni.
Ay sa akan ang lawasa, Ros, ay ko ayo ka hadlok manimik ka, Ros oy. Tinda ko ang lawas nimo manimik ka. Pag sure.
Hindi ah, magbuot gid ka mga ang anemic wala man napatambok kag paniwa.
Sa. Sige na, ara na. Kaunon ta na.
Nagdoktor doktor.
Sos na lang nimo.